Welcome back sa Miss Layla Stories. Ang kwento natin ngayon ay nagmula kay Ethan, ngunit bago tayo mag-umpisa ay wag sanang kalimutan na mag-subscribe at i-like ang video. Salamat. Bago ang lahat, gusto ko munang batiin ko kayo ng magandang araw, Miss Layla, at sa iyong mga subscribers. Tawagin niyo na lang ako sa pangalan na Ethan, alias ko lang yon, Miss Layla. Ayaw ko kasi na sabihin ang totoong pangalan ko. Sa ngayon ay may asawa na ako at nangyari ang story ko noong binata pa lang ako at masasabi ko na isa iyon sa hinding-hindi ko malilimutan na experience na nangyari sa aking buhay. Nagsimula ang story ko noong nag apply pa lang ako sa cruise ship. 22 taong gulang pa lamang ako noon at binata. Pangarap ko kasi noon na makapagtrabaho sa cruise ship dahil bukod sa malaki ang sahod, ay napupuntahan mo pa at iba't ibang mga bansa. Ngunit sa kasamaang palad, Miss Layla, ay hindi ako natanggap dahil kulang daw ako sa experience. May nagsabi din sa akin na mas maganda daw na magkaroon muna ng experience sa mga 5-star hotels upang mas mabilis na matanggap sa cruise ship. Kaya nag-apply muna ako local. At natanggap naman ako bilang room attendant sa isa 5-star hotels sa kilalang beach sa parteng Visayas. Maayos naman ang sweldo, ngunit iniisip ko na aalis din ako dito kapag nakumpleto ko na ang experience ko. Isang araw, kumatok ako sa isang room kung saang palapag ako naka-assign upang maglinis. Pagbukas ng pintuan ay isang napakagandang babae ang sumalubong sa akin, nakangiti ito, suot ang bestida at mahaba ang buhok. "Magandang umaga po, ma'am. Lilinisin ko na po ang room ninyo kung okay lang sa inyo." Wika ko sa magandang babae. "Sige, okay lang, pasok ka." Sagot naman ng babae at pumasok naman ako dala ang mga kagamitan panlinis. Pagpasok ko ay meron pa palang tao sa loob ng room, isang lalaki, at hindi naman sa kagwapuhan. Binati ko din ito ng magandang umaga ngunit hindi ito tumugon at tumango lang ito sa akin. May pagkasuplado nga ito, hindi kagaya ng babae palangiti. Hinayaan ko na lang ito, Miss Layla, at nagpatuloy na lamang ako sa aking trabaho. Habang naglilinis ako sa room nila, ay hindi ko maiwasan ang mapasulyap kay ma'am dahil sa ganda niya at bagay na bagay sa kanya ang suot niya sa maalindog niyang katawan. Ngunit nag-iingat din ako. Baka kasi makita ako ng kasama niyang lalaki. Sa pagkakaalam ko ay mag-asawa sila base na rin sa naririnig ko sa mga usapan nila. Nang matapos ko nang linisin ang room at palitan ang bedsheet nila, ay nagpaalam na ako sa kanila na lalabas na. Ngunit bago pa man ako makalabas, ay tinawag ako ng babae. "Salamat sa paglinis sa room namin, ito para sa'yo." Wika ng babae sa akin at sabay abot ng pera bilang tip. Nahihiya nga akong abutin iyon dahil trabaho ko naman talaga na linisan ang room nila. Hanggang sa biglang nagsalita yung lalaki. "Bakit mo pa bibigyan ng pera eh, may sweldo naman siya dito." Wika niya sa babae.
Come on honey, maliit lang ito as thanks for cleaning our room. Wika naman ng babae. Nang marinig ko iyon mula sa lalaki, Miss Layla, ay muli akong nagpaalam at agad akong lumabas mula sa kwarto nila. Hindi ko na lang tinanggap ang binibigay ng babae. Baka kasi magtalo pa sila, dahil lang sa ganun. Sa araw na iyon, hindi naging maayos ang pakiramdam ko. Dahil sa nangyari, napahiya ako sa sarili ko at na-offend ako dahil sa inasal ng lalaking iyon. Hindi ko naman habol yung pera na ibinibigay ng asawa niya dahil trabaho ko naman talaga iyon at hindi ko talaga maiwasan ang mainis. Ngunit inisip ko na lang na baka may problema lang yung lalaki, kaya ganun ang asal niya sa akin. Mabuti na lang at mabait yung babae. At sa tuwing naaalala ko yung mga ngiti niya, ay napapawi ang nararamdaman ko. Sa parehong araw din na iyon, Miss Layla, minsan napapadaan ako sa tapat ng room nila kapag naglalakad ako sa corridor ng hotel. Nang mapatapat ako sa room nila ay nakarinig ako ng kakaibang ingay mula sa loob at marahan kong inilapit ang tenga ko sa pintuan nila at narinig ko ang mula sa babae. Hindi ko man nakikita ngunit alam ko ang ginagawa nila sa loob. Hindi ko maiwasan ang makaramdam ng inggit na papailing na lamang ako at sabi ko na lang sa sarili ko na ang swerte naman ng lalaking yon, ang ganda pa naman ni ma'am. Sumunod na araw, kailangan ko na naman na linisin ang room nila. Every day kasi kami na dapat maglinis sa mga rooms ng mga guest. Nang papalapit na ako sa pintuan nila, Miss Layla, ay narinig ko na parang nagtatalo ang dalawa. Hindi ko naiintindihan kung ano ang pinagtatalunan nila dahil mahina lang ito kapag nasa labas. At nang nasa tapat na ako ng room nila ay narinig ko na umiiyak yung babae habang sila ay nagtatalo. Nag-aalangan ako kung itutuloy ko ba na maglinis sa kwarto nila, ngunit naisip ko na kung hindi ko naman lilinisin ang room nila, eh baka naman magreklamo din sila at mas lalo akong magkakaproblema. Naglakas loob akong nagdoorbell sa pintuan nila hanggang sa binuksan ito ng babae. Napansin ko na hindi na ito masigla at mugto ang kanyang mga mata, hindi kagaya kahapon na maaliwalas ang kanyang mukha at nakangiti, halatang may pinagdadaanan ito. Sinabi ko na kung pwede na akong maglinis sa room nila, ngunit sabi niya, wag na daw, sa kanya isinara ang pinto. Hinayaan ko na lang ito at ipinagpatuloy ko na lamang ang trabaho ko sa ibang room. Mas maganda nga iyon dahil nabawasan ang trabaho ko, siguro nga may problema yung mag-asawa at ayaw nilang paistorbo. Kinabukasan, kailangan ko na naman na pumunta sa room nila upang maglinis. Ngunit sa pagkakataon na ito ay tahimik na ito habang nasa tapat ako ng pintuan nila. Nang kumatok ako ay muli akong pinagbuksan ng babae at sa kanya ako pinapasok. Pagpasok ko sa loob ay napansin ko ang isang bote ng mamahaling alak sa table na nakabukas at bawas na ito.
Sorry, magulo dito sa loob. Wika ng babae. Okay lang po, ma'am, hindi po kasi ako nakapaglinis dito kahapon. Sagot ko naman. Pasensya ka na pala sa inasal ko sa'yo kahapon, pinagsaraduhan kita agad ng pintuan, dapat hindi ko ginawa yon. Muling wika niya. Ayos lang po iyon, naiintindihan ko kayo, ma'am. Muling sagot ko at saka ako nagpatuloy sa aking ginagawa. Yung babae naman ay umupo sa tabi ng table at ipinagpatuloy ang kanyang pagiinom habang may kausap siya sa kanyang cellphone. Habang nasa loob ako ng room nila ay pansin ko na wala sa loob yung lalaki. Hindi ko alam kung lumabas lang ito. Hindi ko pa rin maiwasan na tignan si ma'am habang nagtatrabaho ako. Sobrang ganda kasi niya. Suot niya ang isang fitted na bestida na nagpalutang sa kanyang alindog at ang kanyang amoy ng pabango ay tila nagpuno sa buong silid. Habang abala ako sa pag-aayos sa kanilang room ay nakaupo lang yung babae sa gilid at napansin ko na nakalahati na niya ang bote ng kanyang iniinom. Nang matapos na ako sa paglilinis ay nagpaalam na ako sa kanya na lalabas dahil nagmamadali din ako upang linisan pa ang kabilang room bago ako uuwi. Ngunit bago pa man ako makalabas ay bigla siyang nagsalita. Bukas na ako aalis. Wika niya. Ganun po ba, ma'am? Sagot ko naman. Umuwi na yung husband ko kagabi. Dagdag niya. Sinabi ko na kailangan ko ang space pero ang totoo gusto ko lang siya na mawala sa paningin ko. Muling sambit niya. Tumango na lang ako na may pagtataka kung bakit niya ito sinasabi sa akin. May problema po ba, ma'am? Lakas loob kong tanong sa kanya at dito na siya nag-umpisang magkwento. Sinabi niya sa akin na nahuli daw niya sa akto ang kanyang husband na may na ibang babae dito mismo sa kwarto nila. Kaya daw pala hindi siya sinamahan na lumabas upang mag-shopping dahil may ibang plano daw pala ang husband niya. Dagdag pa niya may nakalimutan daw kasi siya sa room nila kaya siya bumalik at doon niya nahuli sa akto ang asawa niya na may ibang babae na kasama. Humingi din siya ng sorry at naglalabas lang daw siya ng sama ng loob. Wala daw kasi siyang mapagsasabihan ng problema niya sa oras na yon dahil wala siyang kakilala sa lugar na ito. Nang marinig ko iyon ay naisip ko na lang na napakainggot naman yung lalaking yon. Ano pa ang hahanapin niya eh? Sobrang ganda na nga ang asawa niya at kung bakit nagawa niyang pumatol sa iba. Habang nagkwekwento siya, ay pansin ko na may pagtulo ng kanyang luha at ramdam ko ang sakit na dinadala niya. Inalok din niya ako na uminom at sabi pa niya na damayan ko daw siya ngunit tumanggi ako dahil nasa oras pa ako ng trabaho. Gusto ko siyang saktan kagaya ng ginawa niyang pananakit sa akin. Muling wika niya. Sa tingin ko po ma'am, hindi sagot ang paghihiganti sa problema mo. Sagot ko naman. Tumayo siya at lumapit sa akin.
Tama ka siguro pero sa ngayon wala akong pakialam. Malumanay niya sabi. Saka wag mo nga akong tawagin na Ma'am Cheryl ang itawag ko sa akin. Muling wika niya. Opo, Cheryl. Nahihiyang sagot ko naman. Sa tingin mo mali ba ang maghigante? Tanong niya na halos pabulong at sinagot ko na lang ng hindi ko alam. Samahan mo ako ngayong gabi dito sa kwarto. Pabulong na wika niya sa akin. Napalunok ako nang marinig ko iyon, Miss Layla. Ngunit iniisip ko din na baka ginugood time lang niya ako at sinabi ko na lang sa kanya na hindi ako pwedeng magstay dito sa hotel pagkatapos ng shift ko dahil bawal. Bakit pangit ba ako? Ayaw mo ba sa akin? Muling tanong niya kasabay nun ang pag-upo niya sa harapan ko at nagpakalong siya sa akin at nagwala ang junjun ko. Nabigla ako sa ginawa niyang iyon, Miss Layla. Dito ko napagtanto na hindi siya nagbibiro at seryoso siya. Sa oras na iyon, gustong-gusto ko na talagang sunggaban dahil kahapon ko pa siya pinagnana. Ngunit nangibabaw pa rin sa akin ang takot dahil iniisip ko na nasa paligid lang ang asawa niya at baka bigla itong papasok sa kwarto anumang oras at ito pa ang ikatanggal ko sa trabaho. Gayunpaman sinasabi din ng sarili ko na wag kong palagpasin ang pagkakataon na ito at wag kong sayangin. Hanggang sa sinabi ko na lang sa kanya na kung gusto mo sumama ka sa akin mamaya, pagkatapos ng shift ko mayroon akong maliit na kwarto. Wika ko sa kanya. Pumayag siya, Miss Layla, at napagkasunduan namin na magkita na lang sa labas. Pagkatapos ng aking shift ay dali-dali akong nagbihis at agad akong lumabas patungo sa napag-usapan naming lugar kung saan kami magkikita. Saglit lang ako naghintay at maya-maya pa ay nakita ko na siyang papalapit sa akin. Agad kaming sumakay ng taxi patungo sa aking boarding house at malapit lang naman ito. Sa oras na yon, walang mapaglagyan ng saya na aking nararamdaman, hindi ko lubos akalain na makaka-jackpot ako nga ganitong kaganda na babae. Pagkadating namin ay pumasok kaagad kami sa kwarto ko. Umiiwas din kasi ako na may ibang tao na makakita na may kasama ako. Umupo siya sa kama at sa kanya binuksan ang dala niyang bote ng alak, ito yung natira niya na iniinom kanina. Nag-order na rin ako ng makakain namin sa labas. Habang umiinom kami ay napunta ulit ang usapan namin sa ginawa sa kanya ng kanyang mister. Muli na naman itong naglabas ng kanyang sama ng loob at naluluha habang nagsasalita. Sa oras na iyon ay magkatabi kaming nakaupo sa kama. Wala ba akong masasaktan kung itutuloy natin ito? I mean, wala ka bang girlfriend o asawa? Tanong niya sa akin at sinagot ko naman siya na wala dahil wala naman talaga akong girlfriend sa panahong iyon. Kung ganun ay paligayahin mo ako ng husto sa gabing ito. Marahang wika niya sa akin. Nang marinig ko iyon ay wala na akong sinayang na oras pa, agad ko siyang inihig sa kama at siniil ko na halik. Ngunit mas lalo pa akong ginanahan nang sabihin niya sa akin ng buntisin mo ako. Dahil doon ay inalis ko na lahat ng kanyang sagabal at ipinadama ko sa kanya ang kanyang hiling. Halos lahat ng posisyon ay ginawa ko sa kanya.
Naisip ko din na makakabawi na rin ako sa lalaking iyon dahil sa hindi magandang asal na ipinakita niya sa akin noong araw na maglilinis ako sa kwarto nila at napapangiti na lamang ako habang kinakayo ko ang misis niya. Hindi na ako gumamit ng proteksyon noon, Miss Layla, ayon din sa kahilingan ni Cheryl, at tutok ko lahat sa loob. Magdamag kaming nagtawa sa gabing iyon at halos hindi kami natulog. Kinaumagahan ay nagpaalam na siya sa akin na uuwi na siya sa kanilang lugar. Sabi pa niya, gumaan na daw ang kanyang pakiramdam dahil nakaganti na daw siya sa kanyang mister, ngunit bago pa man kami maghiwalay, ay humiling pa ako ng isa pa at pinagbigyan naman niya ako. Pagkatapos ay nagbihis na kami at hinatid ko na lamang siya sa sakayan ang bus patungo sa kanilang lugar. Hanggang dito na lang muna ang kwento ko, Miss Layla. Anong masasabi niyo sa story ko? Pwede bang paki-comment sa ibaba? Maraming salamat sa panonood at huwag sanang kalimutan na mag-subscribe at i-like ang video.